Paano mag-set up ng universal remote control sa TV? Yung remote control natin. Ayan. Lagyan natin ng battery ito. Ito yung battery. Ilagay natin. Ang gawin natin, pindutin natin yung set. Ito, makita yan, set. Tsaka power. Set, tsaka power. Umilaw na.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Na ang gawin natin, pindutin positive sign sa volume. Pindutin natin ang volume hanggang sa pumatak dyan yung volume din.
Paano masabi?
So umpisa natin. Magbilang na lang kayo mga master, no? Ito para makita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 10, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 6, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. So matagal mga master, no? 100 na yan. Ayan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 20. Ayan, ayan na mga master. Oh. Connect na yung remote natin doon sa TV na higher. Oh. Off natin. On. Okay na.